Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At may napansin akong isda sa ilalim ng corals. Kanuping. Hoy, dalawa. Ayun, sapol. Kaya lang maliit pa itong isa. Huwag muna natin kunin. Sobrang linaw ng tubig dito. At ito ang pangalawa kong nakita, kanuping din. Ayun, sapol. Maganda ang buhay na mano. At ito, kanuping pa. Ganda ng tago. Ayun, sapol rin. Tatlong sunod na kanuping. Maganda pala ang bagong spot na ito. At ito may punong. Ayan, sapol rin. Tirahan siguro ito ng kanuping, bahurang ito. At may napansin pa akong isda dito sa ilalim ng malaking corals. Punong. Ayan, sapol uli. Kapresyo lang ito ng alatan. 70. At ito, kanuping pa. Ayun, gitik. Magandang tiyagaan kapag ganito ang mga isda. Magagandang klase. Sana makachamba tayong kulambutan. Oy, balatan. Malaki. Wow. 350. Thank you Lord at nakachambang balatan. Kwartang linaw na ito. Sana may mga kasama pa ang balatan na ito. At may napansin uli akong isda dito sa malapad na corals. Dito ko puntahan sa kabila. Anong isda kaya ito?
Punong pala. Ayun, sapol. Dalawang klaseng isda lang ang napapana natin. Kanuping at punong. Balatan, isa pa sana. Oops! Kanuping uli. Tulog. Mulat ang mata. Ayan, sapol. Ibang klaseng matulog ang isda. Mulat ang mata. At ito, kanuping pa. Ayun, may kasamang manok. Ayan, sapol rin. Hamal na manok ito at masimula na naman. Malinis lang ang bato dito. Kaunti ang taguan ng isda. Oops, punong uli. Ayun, gitik. Parang walang kulambutan dito. Ang tirahan ng kulambutan sa mga malalaking bato. At ito, may kanuping pa. Nasa ilalim ng butas. Ayan, sapol. Salamat at nakatagpo rin tayong ispat na tirahan ng kanuping. Kanuping pa, nasa ilalim rin ng corals. At may kasama uling manok. Ay, hamal talaga. Ayun, gitik. Ayos ang trip ng mga manok na ito. Dandahan lang tayong langoy para kita yung mga nasa ilalim ng corals. Ito, punong. Ayun, gitik. Dalawang klase lang talaga ang isda dito, punong at kanuping. Punong pa. Nasa ilalim rin ng corals. Ayan. Hoy, pusa. Tinamaan ng pusa. Kung ano-ano ang napasaway dito. Hanap ulit tayo. Oops! Kanuping. Tulog rin. Mulat ang mata. Ayan, sapol. Sigurado ng pandurudugtong namin ito. Nakatagpo ng bahurang makanuping. At ito, kanuping pa. Tulog rin, mulat ang mata. Ayan, gitik. Sana yung dalawa kong kasama, marami ring mapanang kanuping. At ito, kanuping pa.
Tulog rin, mulat ang mata. Ayun, sapol. Ito ang matapang na isda, kanuping. Papanain na sila, nakatingin pa. Tsatsaga-tsagaan ko ang mga kanuping na ito. At ito, kanuping uli. Tulog rin, mulat rin ang mata. Ayun, gitik. Matindi nga ang tapang nito. Kahit piniprito na, nakamulat pa ang mata. Maganda kapag nagigitik, hindi nakakapalag. At ito, kanuping uli. Nasa ilalim ng bato. Kasamuna. Ayun, sapol. Magandang balik-balikan ng bahurang ito. At maraming kanuping. Bahura ng mga kanuping ang dapat palang itawag dito. At ito, kanuping uli. Ayun, sapol. Ganito ang mga kanuping sa parteng mababaw. Hindi na ito gaanong nalaki. Ohoy! Yon, kulambutan! Thank you Lord at nakachamba. Sisiguraduhin ko ito ng pana para pandurudugtong, sigurado rin. Ayun, gitik! Maganda, nakachamba tayong kulambutan. Sigurado na naman ito si Mrs. Malaki na naman ang buka ng palad pag abot ko ng intriga. Hoy, may tinuturo yung kasama ko. Ano kaya ito? Wow, pugita! Malaki! Ganito lang ang pagpalabas ng pugita sa butas. Kinikiliti lang. Ayan, malabas na. Wow, malaki! Dagdag pang durudugtong ito. Siguraduhin mo ang pagpatay at baka makawala pa. Makawala rin ang pandurudugtong. Patayin mo na agad. Yun lang, inagawan ka ng pana. Ay, nakasama ko ito. Huwag kang magpayag na agawin sa iyo. Huwag mong bibitawan ang pana mo at baka ihampas sa iyo. Ando na, nakuha na yung pana mo. Huwag na huwag mong bibitawan yan. Pag binitawan mo ang pana mo, dalawa lang kalalagyan mo. Kung hindi ka niya nahampasin, kukulatahin ka niyan. Hindi pwedeng maging pulis itong kasama ko. Maagawan ng baril ng sibilyan. Hindi na binibitawan.
Wala. Para hawak rin ng bauay ka naagawan ng pana. Kagatin mo para bumitaw. Magaling ang pugitang ito. Naagaw ang pana ng kasama ko. Malakas talagang kumapit ang mga pugita. Tingnan ninyo, hirap yung kasama ko. Hindi na binibitawan yung pana. Ayun, natanggal rin. Samahan mo na ng kagat para matapos ng maligayang araw niyan. Gabi pala. Sobrang nahirapan itong kasama ko. At kung nabitawan ng pana, sigurado ihampas sa kanya yan ng pugita. Mabuti kung hampas lang. Ay kung kulatahin pa siya, lalong napasama. Sana may kasama pa ang pugita. Oy, balatan! At malaki rin. 350 again. Thank you ulit, Lord, at dagdagan pa. Oops, solid. Ayun, sapol. Huwag kang makakapunit. Manipis ang tama. Punong uli. Ayan, gitik. Maganda ang pangalawang dive namin na ito. Sigurado ng pandurdugtong. Hoy, kupa pa. Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Yan guys, ayos pa man. Nakakulambutan. Inagawan ka ng pana ng pugita ha. <laughs> Yeah, kakapambuno ng dalawa. <laughs> Ang haba ng away ninyo ng pugita, ano?
Oo. Kahit nung nakadikit doon sa kulata.
Yeah. Ay, malakas humawak.
Malakas.
Yeah.
Ay.
Malaki.
Kahit maliit yan eh, yan. Malakas din eh. Nakakapit ay eh.
Mabutat, hindi mo nabitawan yung kulata. At kung nabitawan mo yun, ihampas yun sa iyo.
Bang-aw.
<laughs> Kung hindi ka hampasin nun, sisikmuraan ka.
5 kilo na yata yan.
Halo mo na siya dyan.
Para magtugas pa ito sa room.
Makanuping ano doon sa binabaan natin na una. Ya, sunod-sunod.
Ay, malaki talaga.
Kanuping talaga do.
Doon sa pagdating sa maganda na ang bato, oy, madalang na ang panain.
Pere, hira na. Ano tuloy sa Taganas?
Wala Robinson Pasit. At tag-uwi na rin kami pagkatapos ilagay ng isda sa kahon.
Sabi niya ata yan.
Nakadalawang kahon man. Yan guys, nandito na kami sa tabi. Kararating lang. Ayos man yung huli natin. Ayos man ang huli, dalawang kahon. Oras alas 3. Pagliwanag, i-deliver na rin ito.
Hindi makita ito.
Ito na guys, yung kita namin sa dalawang dive kagabi. 8,551, 800 ang puhunan. 7,751 ang tira. Pinaglima, 1,550. Yan, salamat ulit kay Lord at may panibago naman kaming pandurdugtong. Ayos na. Ayos ng paratihan.
Ayos na. Wala, balata naman.
Ito guys yung kagabi, inagawa ng kulata ng Manala.
Yun eh.
<laughs>
Speaking, kung gusto mo.
Hirap-hirap si Robinson kagabi ay. <laughs>
Katagas ang hype ko eh.
Malakas kumapit talaga ang pugita, no? <laughs>
Tatanggal ko sa kulata ay talaga sabi ko ah.
Isang kilo. Kilo. Isang kilo bigas tapos panali.
Ayun doon. Butat, hindi mo nabitawan yung kulata. At kung nabitawan mo, ihahampas sa iyo yun.
Pang-aw.
<laughs> Ah, matibay ang pugita.
Marunong manghampas yun. Kala mo.
<laughs>
Baka yan eh, direct pa sa katawan mo.
Okay, ayos na. Akin na itong tira. Makabili 10 kilong bigas. Tapos, 2 kilong tuyo, pang ulam.
Extra naman daw.
Ayos na. Sawa na kami sa isda, kaya tuyo naman.
Pabari ako ng 20. Isda din yun.
<laughs> Tuyo man. <laughs>
20.